You're watching Ibalita Online. Kasama ko po ngayon si Colonel Ariel Querubin. Ang pinag-uusapan po namin, ito pong paksa ng military adventurism. Ang pangako po ng kalalaya lamang na senador ay hindi raw siya manggugulo because he is now an ally of the president. He considers himself an ally of the president. Sa tingin niyo po ba itong salitang ito ay parang ano lang, kasi malaya ka na eh, parang just to set a good start sa kanyang paglabas?
Well, ako no, sa nakikita ko naman kasi yung ating presidente naman is honest, sincere, and sa pananaw ko, no, incorruptible. So, maaring sabi niya kaalyado ko o tutulong ako kasi nakikita naman niya na yun ang direksyon nung gusto rin na direksyon ni Senator Trillanes.
Yung tinatawag na tamang daan.
Matuwid na daan.
Matuwid na daan.
Matuwid na daan.
Matuwid na daan, oo. Eh, yung sabi yung incorruptible si Pangulong Aquino, but what about those around him? Eh, parang hindi wala pa naman tayong naririnig na major irregularities involving any member of his cabinet. Pero do you see that direction with his team?
Well, may konting pagkukulang, no? Pero napakaaga kasi para husgahan. At eto naman problema natin, hindi rin naman kakayanin ng presidente lang. Kailangan din natin magtulong-tulong, no? Yung kanina umaga na speech niya, sasabi niya, bayanihan. Ito na yung direction na hinihingi niya na dapat magsama-sama tayo para ibangon natin itong bansa natin.
Kanina rin sa Campo Aguinaldo, nandun nga kayo. Pang ilang anibersaryo na nga ng AFP?
75th.
75th anniversary. Happy anniversary pala sa lahat ng mga kasundaluhan, lalo na sa Philippine Marines.
Diamond. Yeah.
<laughs> Ganun, sinama talaga eh.
<laughs> Salamat, salamat.
Sinabi ni Pangulong Aquino kanina, ang combat pay ng mga sundalo, 500 na. Kayo po nagsilbi sa field.
Yeah.
You're a very decorated and multi-awarded officer, Medal of Valor Award, if I may stress lang. Gaano ka-importante sa sundalo itong 500 pesos na combat pay?
Siya rin ang nagsabi, no? Sabi rin ng presidente, gapiranggot lang ito. Kasi hindi naman na matutong.
Kurot.
Kasi <laughs> 240 pesos dati, eh.
<laughs>
Dinagdagan ng 260, no? We were expecting more. Pero yun nga, naintindihan din namin na ito lang yung kakayanin muna ngayon. At ako naman siguro, no, I'm looking forward na sa susunod na mga, hindi naman abutin ng mga taon, no, ano, baka meron uling dagdag uli na sa combat pay, at sa, yeah, combat pay, no?
Yeah, combat pay ng mga sundalo.
In fact, dun sa Senate yata, may sinusulong si Senator Escudero tungkol nga dito na mas malaki naman dito. At sana matuloy naman yon.
Take us to the field, Colonel. Noong mga panahon nandoon pa kayo, nasa gera, Ang sundalo ba, opisyal o ordinary enlisted personnel, sundalo dyan, sarhento, master sergeant, ano ba, corporal, iniisip ba niya yung sweldo niya pag nakikipaglaban? Yung parang, magkano, ano yung nasa mind niya pag nandun na sa battlefield?
Sa totoo lang hindi mo maano kasi ako, for example, no, I entered the military for love of country, no. So yung mga sahod, mga ano, eh, hindi masyado namin iniisip yan eh. Kaya lang pagka medyo na ano na, nawala ka na sa gera kunwari at mag-usap-usap kayo, parang na ano mo rin na isipin mo kung may nangyari sa akin eh, sa halagang 240 pesos lang.
Oo, 240 pesos, di ba? Oo.
<laughs> Yeah.
Tapos di pa mabibigay agad.
Yeah. So, hindi maiwasan, no, na napapag-usapan lang din. Pero pagdating doon eh, it's more of survival eh. 'Di ba? Hindi mo naman iisipin pag binabaril ka na, "Ay, sayang, magtago kayo, mababa yung sweldo ko."
Oo, tago na.
Hindi ano.
<laughs> Correct, oo.
Yeah.
And now, kasunod din, this week, the other day, or actually last Saturday, isang military officer din ang nakalaya, retired. Kaya nga lang, ibang sirkumstansya. He's facing a plunder case. I'm referring to Major General, General, Carlos Garcia.
Carlos Garcia. Yes.
At syempre nga sabi ng Palasyo ng Malacanang, teka, pabubusisi muna natin yung pinasok ng ombudsman na plea bargaining agreement. Medyo may nakikita silang irregularities. Ito bang mga usaping ito nakapagsiklab pa rin ng simbuyo ng damdamin ng mga sundalo?
To be honest, no, kasi kami pinaglalaban namin noon eh, anti-graft and corruption, di ba?
Which is the core issue.
Yes, eh, etong pagka-release kasi yung timing, no, nakakaano rin dahil isinabay din doon sa mga political offenders na parang kung titignan mo, yeah, parang magkapantay lang sila.
Lump sum? <laughs> All together. <laughs> Oo.
Yeah. Ako naman, no, nasa korte na to, no, bahala na sila kasi si General Garcia kasi nakapag-serve na rin siya, no, ng some time in jail, no. Although hindi siguro 'yun ang commensurate pa doon sa ano niya, no, sa kaso niya talaga. Siya naman is out on bail, no. He's only out on bail and tuloy-tuloy pa rin yung kaso niya. So let the court really decide on whether he is guilty or not, no.
Sabi niya, let the court decide. Pero kahit papano, siya yung naging mukha nung parang yung pinakamalaking kaso na nakaikabit sa isang mataas na opisyal ng Armed Forces. Pero ito bang usaping ito, sa tagal ng serbisyo niyo sa Armed Forces, eh, masasabi niyo bang ito na talaga yung pinaka o meron pang talagang dapat yun ang naungkat, yun ang naukilkil at nailagay sa korte, naisulong sa korte?
Well, ito lang siguro sa marami, no? At ito lang yung lumabas dahil mismo mga Amerikano yung nakahuli doon sa mga anak.
Thank you kay Uncle Sam.
Yes, at kundi dahil sa kanila na nagpursige rin para i-pressure siguro yung Philippine government para mag-file ng case.
<laughs>
Kaya natuloy ito. Pero meron mga similar cases na hindi naman na-aksyonan before. And meron man na-aksyonan, nakabinbin lang din sa ombudsman.
Balikan natin si Senator Trillanes. Sabi ko kanina, malaki ang inaasahan sa kanya. Ngayon siya ay maglilingkod na sa Senado. Dahil ang dami niyang sinisigaw noon, di ba? Tapos sabi niya, allow me to serve, allow me to serve. O ayan na, magsaserve ka na. Many are waiting. Kayo, ano ang personal yung inaasahan sa kanya?
Well, very, ano, mataas, very high lahat ng expectations ng mga, lalo na yung mga bumoto na Pilipino sa kanya. And I believe, no, kakayanin naman niya yung mami-meet naman niya yung mga expectations. Although, being a neophyte senator, kasi hindi naman siya nakapag ano, ng more than 3 years, no? Eh, palagay ko naman, medyo konti mag-adjust-adjust pa yan. And then, makikita mo yung transition later on. And naniniwala ako sa kakayanan ni Senator Trillanes.
Let us answer the question that we raised during the opening of the program. Military adventurism sa ilalim ng administrasyong ito, sa tingin niyo ba may sisingaw, may uusbong? Anong kondisyon?
Oh, well, palagi ko sinasabi to na ang antidote dito sa military adventurism is good governance. Hanggat magandang pamamalakad ng ating gobyerno at lumalakad tayo sa matuwid na daan, eh huwag tayong kakabahan tungkol sa mga military adventurism. At hanggat meron nga, sabi kong, idealistic officers at corrupt na gobyerno, hindi talaga mawawala yung threat ng military adventurism.
Colonel, marami pong salamat sa inyong panahon.
Maraming salamat din sa iyo, Arlene, at maraming salamat sa lahat ng mga tagapanood mo at mabuhay tayong lahat.
Mabuhay tayong lahat. Magbabalik po ang Ibalita Online. Ilang saglit lang.